Ayan guys, sa mga nagtatanong or curious kung anong motor to, sa nakakita sa previous video ko dito sa X-Max, nagtatanong kung anong motor daw ba yung nasa tabi. So ito yon. Ayan. Ang motor na to ay Yamaha Target 50. So specific na 50 kasi merong 90cc na version to, Yamaha Target 90. So pareho lang naman yung pinagkaiba, displacement tsaka headlight. Yung headlight nung Target 90 parang Dio 2, Dio 2. Tapos actually, meron din naman akong Dio dati. Kaso yun lang, medyo masakit sa ulo. Nagka-problema na sa wiring, tsaka naka 90cc at air-cooled pa, kaya masyadong palaging nag-o-overheat. Tapos yung isang concern ko kasi meron akong angkas minsan, walang step o walang foot peg yung Dio. Dio 2 yung gamit ko dati. Eto, Yamaha Target 50. Yan. Merong foot peg. Tapos, medyo naganda na ako sa design ng headlight niya. Ayan. Parang baha ng Dio 2. Tapos pagbili ko nito, fully restored na guys eh. Tapos, nakarehistro pa. Updated. Kaya sobrang okay na. Tapos sa paggamit ko, di pa naman tumirik ni minsan. Kasi fully restored, stock lahat, tsaka kahit yung starter yan nagana eh. Tsaka yung tutti pump nagana pa. Start natin. Ito pala yung odo niya. Wait. Mula nung ni-restore siya nung first owner kung saan ko nabili. One click start. Naka-starter yan. Tapos ito yung maganda sa kanya, yung headlight. Gana yung high tsaka low. Ayan. Tapos nagana rin yung park light kung gusto nyo park light lang. Ito sa baba. Yung basket, accessory na. Ako na naglagay natin. Mas maganda pag ito yung nailaw kumpara dito. Diyan ko nilalagay yung mga gamit pag namamalengke.
Wait, off natin. Yan, ito yung fuel gauge niya. Ito yung laman ng ano, U-box. So merong battery, gas tank, lalagyan ng tuti. Kahit nagana yung tuti pump niya, nagpi-premix pa rin ako para sure. Para iwas aberya. Kasi kahit long ride, lumalaban to eh. 50 to 70 kilometers balikan, nagawa ko araw-araw, walang problema. Pero, pag for example, nagmamadali ako, ito talaga yung gamit ko, yung X-Max. Pag chill ride lang, ito yung target kasi sobrang gaan eh. Tapos pag city drive or pag pupunta ka lang sa palengke, ito, sobrang ganda gamitin. Ako na pala yung nag-design ng mga sticker. Inspired dun sa ano ata yun, Trueno ata yun. Di ako sure sa Toyota. Yan. So, ayan, sa mga nagtatanong, Yamaha Target 50. Kasabayan ng Dio 2 ata kasi 2000 model to eh. Yan. Pang chill ride, pang mabilisan. Bye.